Magkakabalik pa ba tayo sa isa't isa? Kung wala ka. Magkakabalik pa ba tayo sa isa? Damdamin ko'y nagkakilo.
Kulong, kulong! Kulong!
Isa pa! Isa pa! Magpapaagawan daw po. May ketchup. Ay, kayo makiagaw! Kay makiagaw! Napkin!
Kaya baka madapa eh. Sa kabila.
Napkin! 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 Post na!
Ay, hindi na ako nagnanapkin!
Ikaw
Thank you. Madami ako Sharon. Ah, ingat kayo.
Ho! Bakit makapatay na karinderya? Hoy, baka kita bagti sa dalang.
Binigay sa akin napkin, hindi na naman ako nire-ready.
Maraming maraming salamat po sa aming mga pinsan na nanalo. Ayan. Sila po bukas ay may karinderya na. Magtitinda.
Wala namang ilaw. Wala na. Bakit kita ka?
Mas importante na relasyon ay mundo na Bal! Kita sa ning! Stop dance, stop dance. Hindi gagalaw ha, hindi gagalaw. Up! Up! Ano, ano? My all-time lover to see over.
Hey! Aba, Diyos ko! Parang may, aba! Parang may ari ng gilingan. O, labanan niyo, labanan niyo. Makes my heart beat. Has needed heart. It makes my heart beat. Since you went away, you went away. Ayan na si Val. Yaw! Ayan na ba? Diyos ko, ayan na! Si Kuya! Bata! Aba! Parang pinaglihi sa tulingan! Yan! Iba mga taga-Zambales! Aba, Kuya! Opo, eh. Si Pusit! May nanalo na! Zambales! Lalabanan ng may-ari ng babayuhan! Bayuhin mo! Bayuhin mo! Aba, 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 kuya! Kuya! Aba, Diyos ko, Maria Santisima Elementary School! Oh, oh, aba. Eh, come on! Diyos ko! Ang bata! Diyos ko, aba! Kuya! May nani! Puti ang ngipin. Taga Zambales, taga Zambales, kuya. Zambales.
Bye-bye, Tia. Salamat.
Magkakabalik pa ba tayo sa isa't isa? Nagkamali ang puso ko. Paano na ang buhay ko kung wala ka? Magkakabalik pa ba tayo sa isa? Damdamin ko'y nagkakilo.
Isa pa! Isa pa! Isa pa! Isa pa kanta! Isa pa! Isa pa! Ano?
Papasayawin ko sila.
Woo!
Sila biktima lang ng
Magkano ang aking gala? May gala!
The next day.
Hello po! Good morning po sa inyong lahat. Kami po ay mga bagong gising. <laughs> Hindi pa po kami nanunuklay. At ngayon po ay kung anong oras na po natapos yung mga party-party kagabi, sayawan, kantahan. At ayan nga po, hanggang ngayon ay busy pa rin po ang lahat. At magiinit na lang po ng kanin, magsasangag. At may mga ulam pa pong natira ay iinitin din po. Yun po yung pang-almusal po natin ngayon. Wa! <laughs> Sus! Ay, nako. Ayan po at nagsasangag na po ng kanin. Ayan po ang cake. Wala pang kabawas-bawas. Ayan ay ako nagising ng alauna. Sabi ko ba yung nga palang cake ay nasa labas? Pero baka itong ba ng aso? Ipinasok ko kagabi. At ayan, nagkape na po ang lahat. Meron pa pong natirang mga kakanin. Ayan. Tapos po may cake pa po dito. Tapos po iba di pa sa isa pang box. Wala pang bawas yung isa. Yun nga po palang lumpia ay hindi na naluto. Limot na limot na pong lutuin. Ayan po at ito po yung mga galing sa rep na mga tirang pagkain. Bali yan po yung ating iinitin. At pati po itong estopado iniinit na rin po. At ito po yung sinangag na kanin. Okay na po ito, mainit na po. Papakita ko lang po itong pinaglagyan ng ulam. Ayan po, bali yan ay naligpitan na rin po, nahugasan na. Malinis na po ulit. Tapos ito po ang gayak kahapon. Hindi ko na po masyadong naipakita at kami po yung mga gahol na. Ayan pa po yung lobo sa pinakang entrance. Pinaglalaroan na po ng mga bata. Eh, patong mo na lang. Ay, wag mo na ba akin? Patong mo na lang ito. Yan.
Okay.
Yan na lang ang ba akin at ano ah. Diyan po namin ilalagay yung mga iniinit po namin ko ulam.
Ito na lang po ako. Para hindi ko ito. Makakalawa.
Isasali na po nila.
Ang mga bata po ay enjoy na enjoy sa paglalaro ng lobo. <laughs> Puputok iyan sa mainit. Ay, ba na nga. Yan po ay halos ay hindi nagalaw. Hindi nabawasan kahapon. Nasa talyasi lang po. Oh. Tapos ay inilagay ko na lang sa plastic at niyelohan po. Maraming yelo naman po yun, kaya yan po ay hindi po napanis o hindi po nasira. O yan naman ay
Hindi na. Ano?
ay magkaiba yan.
Magkaiba?
Oo. Ayan po at iinitin na rin po yung, ayan naman po ay kaldereta. Ito na po yung estopado. Mainit na po ito. Ako po ay maglalabas ulit ng pinggan na disposable saka kutsara para walang maraming hugasin. Ah. Bakit mahalan, ha? <laughs> Opo.
Opo.
Opo, diyan ka lang muna sa lola mo. Pwede po ang ano ah. Pinggan at pwede na pong kumain. Nainit na rin po itong kaldereta. Pinuputok na po ni Dudot ang lobo. Teo! Libang na libang po si Teo panonood. Ito pa po yung lechon. Marami pa pong natira. Isang bilao pa po. Sina tito ninyo po ay nagluluto na po ng lechon. Lechon paksiw. Kainan time. Kainan time na po. Kanya-kanya na lang pong kuha. Ang aming binata. Teo! Teo! <laughs> Mahalan. <laughs> Teo!
15 minutes ago lang. Aksidente pa tayo. Asawa ni Madam ano, kung dati.
Hoy! Yung tayo magaling to. Oh, tayo.
Hindi pwede. Ayaw mo hotdog?
Hindi pa po kami.
Ayaw mo sila nga? O, akin na lang.
Doon ko mo tayo.
Ay na po tayo, Ate Nel.
Ha?
Sige. Ay na, ito yung estopado ah. Tayo! Adyaw! Kuha kayong ulam dito. Ate, ayaw mo? Kain po tayo.
Dito na rebel taga na talaga na po. Talaga na
Doon sa labas ka kumain.
Oo. Kinilabutan ako ng talaga.
Saan? Saan? Doon.
Delivery.
Gulay.
Ah, gulay. Ito kayo magtatanim.
Alam mo yung dam na liguan natin.
Ate Uya!
Sa baba lang na yun.
Ah.
Kabilang ano na yun. Ano, doon kami. Kung alam mo yung bahay niya, no? Dito panot.
Ano dati? Kila Carol?
Dito pa sa kabila. Sa ano ba na yan?
Ano dito lang?
Kaya itong kaming tao.
Dito, ubay di ama dito.
Meron din doon ah, sa taas. May minudo pa doon at saka yung, ano nga yung may estopado. May ulam pa doon sa taas, kuha kayo. May estopado doon at saka may minudo.
Sabi nila kasi Maya na eh. Sabaw, sabaw.
O ba di ang pangatlo ng sabaw? Oh.
Ay, ayan na lang.
Ah, bayon pala eh.
Ubo pala.
Lagyan mo ng minudo yun, tsaka estopado. Doon kay Milot. Ate Huya, lagyan mo ng laman yung kanat tatay. Tanggalin mo yung butong mahaba. Ah.
Ay, doon natin madun.
Ayan, punuin mo yan. Sarap.
Bibi, wag dito, wag dito.
Yan, kanila lalagyan ko ng sabaw.
Agawa, wag dito, bibi. Baka mapahulog doon.
Sige, lalagyan ko lang ng sabaw, Ate Huya.
Huwag kayo malikot. Baka malagyan dito ng buhangin.
Si Tilat, di pa nakuha.
Abay mo natin sila. Huwag kayo malikot. Huwag kayo malikot. Huwag kayo malikot.
Tia, oh. <laughs> Abay, madami naman po. Oh.
Salamat. Aba, ay laki naman ito. Nasaan na yun?
Nay, awan, ipaglagay mo na lang.
Ay, sige, kumuha lang ako kanya.
Ay, kumuha ka doon, Ate Huya, ng estopado at saka may minudo pa doon.
Ay, hindi pa, akong dadalhin.
Dalawahin mo ang iyong lagayan.
Para na titiran ko na.
Kumain ka na.
Opo, tapos na.
<laughs> Sige.
Kain ng time na po. Ikaw po, ba't po hindi ka nakain? Ay, may ice cream pa nga diyan ah. Yung pong may gusto ng ice cream, meron pa. Mamaya kukuhain na yung lagayan. Kumakain na rin po dito si Nati Taabot ah. Ayan, panghimagas. Ice cream. Kanya-kanya na pong kuha. Marami pa pong natirang ice cream. Dapat po yung maubos na. At yan po yung kukuhain na mamaya yung lagayan. Ate Huya, kuha kayo ice cream dito ah. Kuha mo si Shane. Si Tilat po yung kinukuha ni Ate Huya.
Ay, kumuha na.
Kuha mo rin Ate Huya ng minudo doon. Saka ice cream. Madami pang ice cream. Thank you so much po kay Tita C sa pa-ice cream. Talaga namang one to sawa. Ah, at nag-enjoy po ang lahat sa ice cream.
Mangga lang.
Hindi lang sa ice cream, pati sa lechon. Thank you so much po kay Ate Gigi sa lechon. Talaga namang marami pong nabusog.
Kami nagdala ng baso.
<laughs> Oh, pwede na uling kumanta. Pwede na uling manganta at sumayaw. Kanya-kanya lang po sandok. Oh. Yan po si Jojo, kumakain na rin. Oo, dugtungan.
Kukuha ko lang sa
Huwag at mainit. Dito, Teo! Tabi, tabi. Teo, mahalan. Teo! Pa! <laughs> Ang aming pong mahalan.
Kuya ka na yung ribbon.
Libang na libang po. Oh. Maloy, alis Maloy.
Ay, kakalagin na. Kakalagin na ang tent. Yan, at kinakalag na po yung tent. Kinukuha na po nila. Bali, yan po ay 3,860. Kasama po yung mga upuan, tsaka po yung 10 lamesa. Kuya, ba hindi po ang bayad? 3,860. Pakihawak po. Salamat po. Kayo po'y kumain, kuya. Dito, oo. Pagkatapos ninyo, ha. Pwede may kanin dito tsaka ulam, ah. Tsaka may ice cream pa. Nabagay ice cream diyan, ah.